Medyo nakikita-kita ko na. Ang kapal naman ng kanyang bubble wrap. So, ito na. Babasahin natin. Charan! Best seller. So, let's see. Mukhang mas okay ang kanyang ano, kasi yung unang dumating dito guys, from other seller, ay yung karton ay talagang may sira na. So, this one naman is good. It looks uh, okay. Mukha namang walang damage yung karton. Sinapawan nila para siya. Malaki yung karton niya, malaki yung kahon. So, gagaling ko lang sa trangkaso. Eh, hindi agad gumagaling kasi pumapasok pa rin ako. Eh, ganun talaga ang buhay, mahirap na. <laughs> Kailangan mag ano. Kaya ito kinakailangan ko tong uh, ano na to kasi nakakatulong, marami kasi kaming aso. We have thirteen do- dogs. Oh, ay, tingnan nyo guys. See? Charan! Charan, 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 charan. Ayan. Ayan. Ano ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan ng seller. Anyway, hopefully it this one will work. This one will work better than the other. Oh. Wala siyang kasamang extra. No? Parang isa lang yung ano guys. So, wala nang ibang ano dito. So, ayan, pinwest na siya. Ayan po yung pinakadulo. Yung pinaka-foam para sa safety. Ito yung manual nila guys. User manual, air purifier. Wala talagang